So, <laughs> magandang gabi ho sa lahat. Ang oras ngayon ay mag-alas 12 na ng gabi.
Welcome po sa Jess Coin Collection. Ito po yung mga collection ko ng coins sa nakalipas na 4 na dekada. Kaya welcome po mga kasinop sa channel na ito.
At ang araw ay 9 March 2025, araw ng linggo. Hindi pa ako inaantok, kaya ayan, kung ano yung nakikita nyo, sinetap ko kasi nung bata pa ako, naalala ko na nagagamit ko tong 25 centavos na to at tong dalawang 5 centavos na Melchor Aquino o yung tinatawag na Tandang Sora. At ito yung baon ko nung taong 1983. Alam niyo po ba, na sa ganitong halaga, 35 centavos, ay marami na akong nabibili niyan noong taong 1983. Yan, ito. 25 centavos saka 10 centavos, 35 centavos pa rin. At ito nga, 25 centavos plus 10, 35 centavos pa rin. Ito naman yung paru-paro na na-vlog natin nakaraan. At ito rin yung Francisco Baltazar na kung tawagin ko stainless. Kasi nakakatuwa talaga yung pera noon, hindi na mamagnet. Napakaganda talaga ng pera noon. Kaya bahagi siya ng nakaraan ko. 35 centavos, ganyang itsura. Kaya kahit pagpalit-palitan mo siya, 35 centavos pa rin yan. Ipalit mo rito, 35 centavos pa rin yan. So, ganun ko po pinapa ano sa inyo, yung bahagi nung nakaraan. Alam nyo po ba na itong 35 centavos na pinag-uusapan natin ay nakakabili na ako dyan ng isang Nutribun, isang Coco Jam, isang balimbing. Kumbaga, 5 balimbing, 5 Nutribun. Kaya ganyan, ito yung face value. 5. 5 Nutribun, ulitin ko, 5 Coco Jam, 5 balimbing, saka sabihin natin 5 sundot kulangot. At yung tinatawag namin na 5 singkong bubble gum. Sa mga batang 80s dyan, palagay ko alam nyo yung sinasabi ko. Isipin nyo, oh, samantala ngayon, hindi na pinapansin yung ganito. Wala na. Wala na sa mga kasalukuyang tao. Pero kami noon, kaya ko sininop to, mga kasinop, dahil alaala yan ng aking pagkabata. Isipin mo, 1983, sa ganitong halaga, ang dami nyo na pong mabibili na pwede nyo pagpalit-palitan. Pati yung itbulilit, 5 lang po yung itbulilit noon. Tira-tira, 5 centavos lang po yung tira-tira noon. Sabihin natin White Rabbit, 5 centimos lang din yun. Dami pa hong iba. <laughs> Pati yung mga chichirya noon, 5 centavos lang. At naalala ko pa nga, itong 10 centimos na to, nakakabili ko na ito ng Lilopak o yung Nilopak. Isipin nyo, sa halagang 10 centavos, Nilopak na. Pero alam nyo po ba, sa kasalukuyan ngayon, yung Nilopak, 10 pesos na.
Dalawang 5 piso na ang value nung nilopak ngayon. Samantalang noon, ito lang ang value ng nilopak. <laughs> 10 sentimos. Laki ng diferensya, no? Ito na yung value ngayon ng nilopak. Grabe. Grabe talaga. Hindi ako makatulog dahil papasok na ako sa shorts ng 50 centavos. Iiwanan ko na yung 25 dahil na-vlog ko na yan. Kaya yan. Binabahagi ko lang sa inyo yung tungkol sa bahagi nung nakalipas na nagagamit talaga namin to noon. Bagamat tinatapon na ng mga ibang tao yan, hindi pinapansin, pero sa amin, ang halaga nito noon, gamit na gamit namin. <laughs> Bahagi ng nakalipas na panahon. Ito nyo lang maririnig sa Jess Coin Collection.
Like, subscribe, hit the bell.